Sofronio Vasquez babalik ng Pilipinas sa darating na Enero. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Posibleng bumalik sa bansa si Sofronio Vasquez, ang Pinoy singer na naging grand winner sa The Voice U S A twenty twenty-four. Ayon sa trenta'y dos anyos na singer, may slight confirmation siya na uuwi siya ng Pilipinas sa darating na January five. Ito ang naging pahayag ni Sofronio sa isang interview sa kanya ng mga piling movie press sa pamamagitan ng Zoom interview. Ayon sa kauna-unahang Pinoy at Asia na nanalo sa nasabing singing contest, kung matutuloy siya, sana umano ay magkaroon ng gathering ng press dahil gusto niyang magpasalamat sa mga ito sa lahat ng mga interview na nagawa niya sa loob ng dalawang buwan hanggang sa finale kung saan talaga nag-reach out sa lahat ng Pinoy. Bukod dito, umaasa rin daw siya na mamimit niya si Pangulong Bongbong Marcos matapos makatanggap ng balita na posible magkaroon siya ng courtesy call sa Malacanang. Magiging grateful umano siya kung matutuloy dahil napakalaking honor umano na i-recognize ka ng iyong presidente. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.